Nagpapasalamat ako guys sa inyo sa pagbati sa aking ah, mama guys at ah, birthday yan guys, ngayon guys, at wala tayo doon guys kasi wala naman tayong budget guys. Ito ngayon nagtatrabaho pa tayo guys. At salamat sa inyo guys sa pagbati sa aking mama guys, at sa mama ko, happy happy birthday at uh, good health palagi guys, at uh, palagi magdasal sa Panginoon at alisin na yung mga sakit na yan at exercise lang tuwing umaga, mother, at huwag kang mag-alala, nandito lang kami at mahal na mahal ka namin mga anak mo at ah, mga apo mo at ah, hanggat sa makakaya ko kasi minsan at wala rin tayong budget na pag naghingi kayo sa akin wala rin ako mabibigay at kaunti man lang ang sahod ng isang security, kaya happy happy birthday na lang ah, mother sa iyo at huwag ka mag-alala, mahal na mahal ka namin at huwag kang mag-alala, suportahan pa rin namin ang pangangailangan nyo kung nakakaluwag ako, mother. Ha? Happy happy birthday pa rin sa iyo, mother. Happy birthday. God bless you, mother. Enjoy my birthday kahit ah, wala kami sa tabi nyo at celebrate mo lang ang ano, enjoy nyo lang at malusog kayo at manalangin palagi kay God.